Okay, we're back. One day, kung marinig nyo na quit na lang si VAD sa vlogging, hindi yun dahil natakot tayo kahit kanino man na live tayo eh. Tough pa ako. Pre-recorded. So doon, kahit mahina signal, okay lang. Pero ngayon, mahirap yung pre-recorded. Ang daming trabaho. Kaya kailangan live tayo para makakapag-vlog tayo without needing maraming staff. Pero nakakaburido mag-live. Kakainis. Nakakawalang gana yung interruption ng signal. Nakakawalang concentration. Okay, sana okay na. Concentration. Okay, give up na lang tayo.
Okay, sana okay na.
Hindi na natin i-vlog ito.
Okay, give up na lang tayo.
Kakainis. Tapos na sana. Okay, sayang oras, sayang oras. Okay, so itong pahayag ni Chiz Escudero, itong pagsupalpal niya kay Sara Duterte stem from her statement sa hearing ni Imee Marcos kung saan 'di ba, in fact ganoon rin ang observation natin na parang inuudyok ni Sara, parang hinahanapan niya ang military at bakit walang ginawa ang military na nangyari yung pag-aresto sa kampo nila sa Villamor Air Base, which is effectively a military camp under the Armed Forces of the Philippines, kung bakit walang ginawa ang AFP para ipigil or gusto niya siguro ang magkabarilan sa Armed Forces of the Philippines and to rescue former President Duterte from the arresting officers led by Major General Nicolas Torre. So ito yung statement niya at sinagot naman siya kaagad rin ni Defense Secretary Gibo Teodoro. Pasensya na, nautal-utal na tayo. Nawala na talaga. Pawala-wala pa rin ang Dali, check natin kung nakabalik na ba. Dali, check natin kung nakabalik na. Oh. Sige, pixelize. Okay, punta tayo dito sa pahayag ni Sara sa Senate hearing.
Gusto ko na sumagot ang Armed Forces of the Philippines kung bakit nila pinayagan na mangyari ito. Because under law, the Presidential Security Command is in charge of the security of former presidents. So bakit nila hinayaan na mangyari ito sa isang dating pangulo ng ating bayan?
Sabi ko lang, may ginawa ang Armed Forces, sinuportahan ang Philippine National Police dahil ito ay law enforcement operation. Hindi walang role ang Armed Forces dito kung hindi sumuport sa PNP.
Sir, have you spoken to the Duterte or someone from the Duterte family?
No. No.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Kaya ito ang sagot ni Chiz Escudero sa pahayag ni Sara na hinahanapan niya ang ano daw ginawa ng Armed Forces of the Philippines. Parang gusto niya mag civil war tayo kung mag-away ang PNP at AFP. Siyempre panalo si Sara na dito medyo ang signal. Okay, sandali. Hintayin natin bumalik ang signal. Okay. Oh, nagwa-warning na naman dito sa akin na pangit na naman ang signal. Oh, marami pa sana tayo iba-vlog pero last vlog na natin ito. Hindi talaga maasahan itong PLDT na to. Sige, last vlog natin. Okay, ito yung sagot ni Chiz Escudero kay Sara.
Vice President. Ito'y patuloy sa pagpapatuloy ng tila mensahe na common sa kanila na umaapila.
Ulitin natin, parang pumangit na naman ang signal.
Alam mo, hindi ko rin maintindihan yung concern na yun ng ating Vice President. Maliban sa ito'y patuloy sa pagpapatuloy ng tila mensahe na common sa kanila na umaapila pala sa anumang level, anumang issue, anumang kaganapan. Dahil hindi ko rin maunawaan kung ano yung apila niyang sinasabi kaugnay nun na yung Presidential Security Command daw ay under ng AFP.
Pero anong gusto niya palabasin? Magbabangayan ang sundalo at ang pulis? Klaro, law enforcement operation yon na nag-assist lamang ang AFP. At hindi pwedeng palagan naman lumaban ang AFP sa kapulisan kaugnay sa law enforcement operation. At bakit ba natin pilit na pinag-aaway yung dalawa? Ulitin ko, marahil
Okay, nakabalik na tayo. Sige, tapusin na natin ito. Sana nakikita nyo ako ulit. Tapusin lang natin. Okay na ba? Tapusin na natin. Give up rin ako. Sana nakikita nyo ako ulit. Sige, pasok. Senate President.
Na involved sila.
Tsaka sir, pinoint out din na yung Villamor Air Base where the president was arrested ay military facility. Pero parang, wait.
Well, ulitin ko, tila pilit nilang dinadamay ang sandatahang lakas sa iba't ibang issue na hindi naman dapat talaga at wala namang issue. Dahil facility man yan ng police, facility man yan ng sundalo, facility man yan ng executive branch o ng Kongreso, ang law enforcement operation ay law enforcement operation pa rin. Hindi dapat mangampi ang AFP kanino man. Dapat tumayo sila sa likod ng chain of command at ng saligang batas sa ilalim ng Commander-in-Chief natin. At hindi para sa kanilang maglaro ng politika at pumabor sa isang kulay
Okay, tuloy. Choppy-choppy pa rin, tuloy.
mga politiko sa ating bansa. Hindi nila trabahong maging referee sa anumang issue politikal sa ating bansa.
Okay, so yun. Tama naman yung sinabi ni Chiz at siguro ganito ng tono ni Chiz dahil nakita na niya as a political observer na pabagsak na nga ang mga Duterte, kaya parang nagsisipsip naman siya kay President Bongbong. So didikit siya doon sa malakas. At dito sa bagay na ito, with the military and PNP loyal pa rin kay Presidente. So dito, dikit si Chiz. So later on na humihina naman signal, iba-vlog natin more about this. We will bye.